Nagluluksa ang buong industriya ng showbiz dahil sa nakakagulat na balitang pumanaw na ang veteran at multi-awarded actress na si Jaclyn Jose sa edad na 60. Kinumpirma ito ng talent management ni Jaclyn na PPL Entertainment Inc. sa kanilang Instagram post. Sa ngayon ay wala pang ibang detalye ang inilabas nila maski ang pamilya ni Jaclyn tungkol sa dahilan ng pagkamatay ng batikang aktres. Pero nakikiusap sila na ipagdasal ang kaluluwa ng aktres at bigyan sila ng respeto at privacy upang ipagluksa ang pagpanaw nito. Si Jaclyn ay isa sa itinuturing na pinakamahusay na aktres sa kanyang showbiz career na naging mukha ng maraming teleserye at pelikula. Noong 2016 ay kinilala si Jaclyn bilang kauna-unahang Filipina actress na nasungkit ang Best Actress Award sa Cannes Film Festival. Matatandaan na papanood ngayon si Jaclyn sa primetime series na FPJ's Batang Quiapo. Si Jaclyn ang ina ng dating aktres na si Andi Eigenmann. Samantala, marami ring mga netizen ang hindi pa rin makapaniwala sa balita tungkol sa pagpanaw ng mahusay na aktres. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.